Mga Marites, tayo ay may pupuntahan. Kailangan ko mag-ilaw kasi gusto ko ulit sila makita. Magaganda ang bulaklak ng ano, dragon fruit pag gabi. Ayan o. Diba? Bukang-buka siya. Ganda oh. Dami na ulit bulaklak. Sana hindi umulan. Diba? Ang gaganda niya. Oh. Ang daming bulaklak. Ganda oh. Na-miss talaga nakita ko to kanina madaling araw eh. Ganda. Ba? Meron pang parang parang bukid. Diba? Nakakaaliw siyang tingnan. Ayan oh. Pagmasdan niyong maigi. Diba? Ang ganda. Ang sarap pitasin. Kaya lang sa umaga kasi nakaganito na siya. Yan. So, sa gabi lang siya bumubuka ng ganyan. Ayan. Ganda-ganda niya. O, diba? Nakakaaliw siyang tingnan.